Good morning, mga kalaki. Ayan po, magandang umaga po, alas 8 na po ng umaga. At syempre po, samahan niyo po ako, magbabakasyon po ako ngayon sa bayan ng lalawigan ng Aurora, probinsya ng Aurora Province. At kaya andito na ako sa highway. Ayan po, at ang unang bayan na dinaanan ko bukod sa amin sa San Jose City ay syempre ang bayan ng Rizal, Nueva Ecija, mga kalaki. At ngayon pong alas 8, nakita niyo naman, papunta na po ako dyan. Itutour ko po kayo. At eto na po ang mga 3-digit lucky numbers. Kunin mo na: New Zealand, 219, India, 733, Philippines, 241, Thailand, 828, Taiwan, 620, Malaysia, 954, Dubai, 303, Hong Kong, 141, China, 728, Texas, 225, Israel, 713, Las Vegas, 820, Alaska, 541, Saudi, 927, Japan, 313, Italy, 626, Germany, 704, Korea, 816, Greece, 928, Canada, 714, Mexico, 322, at syempre Australia, 788. Ayan mga kalaki, nandito na po tayo sa Rizal. Ayan, galing po ako doon sa amin, napakalayo. Ang ganda po mag-jogging dito. At syempre po mga kalaki, 3-digit lucky numbers yan, i-rumble nyo po.